Nagsagawa ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard ng ceremonial flag ceremony habang sakay sila ng BRP Teresa Magbanua sa Sabina Shoal habang napapalibutan ng ilang Chinese vessels sa West Philippine Sea. Ayon kay PCG spokesperson Rear Admiral Armando Balilo, ang nasabing aktibidad ay kauna-unahang flag raising ceremony sa Sabina Shoal para ipagdiwang ang Araw ng Kalayaan na pinangungunahan ni PCG Lieutenant Efren Duran kasama ang mga crew at sakay ng BRP Teresa Magbanua. Sa nasabing seremonya, namataan ng PCG ang walong Chinese vessels sa loob ng Sabina Shoal habang mayroon pang apat na nasa labas ng shoal. Sinabi rin ni Balilo na binabantayan ng mga Chinese vessel ang nasabing aktibidad kung saan namataan rin nila ang dalawang barko ng China Coast Guard na nasa Sabina Shoal. Ang barko ng PCG para panatilihin ang kaligtasan at seguridad sa naturang katubigan na bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.